Magandang magandang araw po, mga kapuso at kapamilya. Sa araw na ito ay napaka-excited dahil ibabahagi ko sa inyo ang aking buhay pagmamaniho. Ngayong umaga habang patungo kami sa lalawigan ng Zambales upang dumalo ang aking mga boss na sina Ma'am Chato at Ma'am Jeanette sa usaping pangkabuhayang pampangisdaan. Habang ako'y nagmamaniho, hindi mapakali ang aking isipan dahil sa ingay at kalansing na naririnig namin sa makina ng aming sasakyan. Sa habag ng mahal na Panginoon, ligtas at masaya kaming nakarating sa aming paroroonan dito sa Provincial Fishery Office ng Zambales na pinamumunuan ni Idol Sir Neil Encinares. At iyon na nga, habang kami ay nakaparada, sinilip ko ang aming sasakyan. Napansin ko nga sobrang maluwang yung fan belt at natanggal yung adjuster na naghihigpit sa alternator. Mabuti na lang at hindi nawala. Sa tulong naman ng aming kasamahan na si Manong Banong, hinatid ako para makabili ng gamit sa auto supply. Salamat naman sa may-ari dahil tinuruan niya ako kung paano gagawin. Sa madaling salita, naikabit ko na yung bolt at maayos ko nang naibalik yung adjuster para maayos na mahigpitan at hindi umaalog yung alternator. Pero bago ako matapos, nais kong batiin ang isa sa pinakamabait at masarap magluto na si Ma'am Josel at si Sir MG na nagpahiram ng kanyang tools at siya na rin ang aking naging cameraman. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa 24/7 Mga Kapuso at Kapamilya. Maraming maraming salamat po.